Putik, ang hirap mo talaga kainin, mikmik ka. <coughs> Ah! Ay, ang baho. Amoy Jollibee yung utot mo ah. Oh, ayan. Nakaganti rin ako sa'yo, hanip ka. Langhapin mo ang sarap ng yum burger na kinain ko kahapon. Panay ka utot kapag katabi mo ko ah. O ayan ngayon, ikaw naman umamoy ng sakin. Hanip, ako yata yung naisahan dun ah. May mikmik ka pa? Ala na, isa lang to. Sheesh, kadamutan. Pag ako talaga nanghihingi, lagi may dahilan eh. Eh hanip ka, nung gagawin ko eh, isa na lang talaga to. Oo na, sige na. Amse, gusto mo manghuli tayo ng gagamba dun? Naisip ko lang baka marami ng gagamba dun sa madamong lugar. Sige, tignan natin.
A few inches later.
Grabe, ang taas na pala ng damo banda ron. Nakakatakot nang gumawi banda dun, baka mamaya may ahas na o kaya naman bayawak. Ano sa tingin mo, tol? Sa tingin ko, mukha kang tuko. Ay, sa tingin ko mas mabuti pa kung dito na lang tayo banda maghanap. Sige tol, dito na lang siguro. Kasi baka mamaya mapano pa tayo dun eh. Dito na lang tayo banda maghanap. Ikaw, tignan mo kung meron sa puno. Ako naman dun banda sa mga damo. Sige, tara, tignan na natin. Ah! Ang sakit ng puwit ko. Wala akong mahanap. Ako rin eh. Baka hindi pa panahon ng gagamba ngayon.
Ano yun? Kokey, nakikita mo ba nakikita ko? Alin? Yung bakla dito na nagpapataya ng weteng? Hindi yun. Ayun no. Meron palang kubo dun. Tara, puntahan natin. Tignan natin kung sinong nakatira dun. Hanip, baka mamaya aswang yun ah. Ha? Joke lang. Tara, tignan natin. Oh, kayo pala yan mga utoy. Ano, kamusta yung mga gagamba na binenta ko sa inyo? Ayos naman ba? Kayo pala nakatira dito, Manong. Ayun, yung akin nabilutan lang agad ng gagamba nung kalaban ko eh. Akin naman nanalo yung Black Panther ko. Kaso nga lang nilanggam naman kinabukasan. <laughs> Yun lang. Ano bang ginagawa niyong dalawa at napunta kayo banda rito? Naghahanap kami ng gagamba eh. Ikaw ba, Manong? Wala ka nang binebentang gagamba? Eh, sa ngayon wala pa eh. Kung gusto niyong makahanap ng gagamba, eh ayun, dun kayo banda. Pero dapat gabi. Kasi mahirap talaga maghanap ng gagamba kapag umaga. Sa gabi naman madali niyong makikita yung mga sapot nila dahil kapag inilawan nyo, eh kumikinang-kinang. Kaya bumalik na lang kayo mamayang gabi. Sige po Manong, salamat. Ano, Amse, mamaya ha, pagkatapos natin kumain. Oo. Tsaka magdadala ako ng pang-ilaw natin. Daanan din natin si Dingdong para may isa pa tayong kasama. Sige, mamaya na lang ha. Oo tol, sige, mamaya na lang. Okay, mamaya ha. Oo tol, mamaya. Mamaya tol ha. Oo tol, mamaya. Mamaya ha. Oo, mamaya.
6.5 hours later.
Sigurado ba kayo dito? Sabi ba ni Manong may mga gagamba dito? Oo daw eh. Tara doon tayo banda. Uy, ayos to. Meron agad akong nakita. Ito yung pinakapatotot niya. Panigurado meron tong gagamba. Aba, ang swerte ni Koke ah. Nakatala ka na naman. Ako din. May nakita na gagambang tigre.
Ayun, may sapot. Ayun, huli ka, balbon. Ang laki ng akin. Black Panther ulit gaya nung nakaraan na binili ko kay Manong. Mahilig ka talaga sa Black Panther. Uy, ano yun? Parang may gumagalaw banda dun. May naririnig akong kumakaluskos. Ah? Ano yun? Baka aswang yun ah. Kokey, Dingdong. Mabuti pa siguro umuwi na tayo. Ah! Ay, sa wakas, nakaraos din. Pinahirapan ako ng ginataan ko kanina ah. Napasobra yata ako sa sili. Grabe, natakot ako dun ah. Ano kali yun? Makakapaghigante na ako nito kay Alibaba. Sige na, Amse. Kokey. Mauna na ako. Bukas na lang ulit. Bukas na lang ulit, Amse. Sige na, baka hinahanap na tayo ng mga magulang natin. Bukas na lang ulit. Mga tsokoy na kolokoy. Yun lang. Abangan nyo na lang magiging laban ni Kokey kay Alibaba. Sige na, gabi na mga lodi. Kita-kits na lang sa next animation natin. Kung nagustuhan nyo man tong animation natin ngayon, huwag kakalimutan mag-like and subscribe. Salamat! Psst. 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 Ha? Sino yun? Mga lodi, pwede pa sindi.